Pag abnormal uterine bleeding, pag mag-worry ka, kung hindi siya sumasangkop dun sa once a month, normal na 3 days to 7 days na mens, ang pads na usage mo between 2 to 4 pads. Kung yun ang normal mo, sumobra ka doon, na minsan may bleeding ka na in between the mens, nagpapampers ka na, 2 weeks ka nang nagbe-bleed or more, then that is abnormal. To the point na bababa na hemoglobin mo o yung dugo mo at kailangan mo mga blood transfusion, mag-iisip ka kagad bakit. <clears throat>
Isang cause is myoma?
Isang cause is myoma. Ang myoma, pag maliit lang na 2 cm, 3 cm, minsan hindi yan nagko-cause ng any bleeding. Pero pag lumaki, nagko-cause yan ng pressure symptoms. Minsan hindi makadumi or wiwi ng wiwi or lalo na pinakaayaw namin kung talagang tinatawag namin na heavy menstrual bleeding. Pag ganun, ang myoma usually mas malaki na more than 6 to 8 cm, kailangan talagang tanggalin. Kasi it will cause more bleeding pag lalong pinalaki. May patient ako kahapon na hysterectomy ko, <clears throat> napatagal niya ang myoma for 15 years. From 1 cm, lumaki ito hanggang, ang matres ay lumaki hanggang 18 by 14 cm o parang 5 buwan ng buntis. Dinugo siya or nagkaroon ng heavy menstrual bleeding or irregularity ng menses for 5 years. Dahan-dahan na gumagrabe yung menses. To the point na nahirapan na siya magdumi itong linggong to, kaya talagang pinush ko talaga na tanggalin na ang matres.
Ang myoma ba inooperahan or pwedeng tableta or gamutan na?
Hindi siya nagagamot ng tableta. Pag mga 3 cm siya or even nga 4 cm doc or 5 cm, pag wala siyang simptomas, hindi namin ginagalaw. Pero once magkaroon ng simptomas na nagiging hindi na komportable ang pasyente, may pain, pressure, abdominal enlargement o lumalaki yung tiyan, or heavy menstrual bleeding or irregularity ng bleeding, doon namin siyang tinatanggal.
Delikado ba yung pagtanggal ng myoma at makakabuntis pa ba ulit o hindi na?
Ay, yes sir. At yes, doc. Kasi pag ang myoma, eh, ang nagko-cause nun, eh, let's say, nagtatry kami mag-baby. May myoma siya na 5 to 6 cm lang. Pero nagtatry kami mag-baby, eh, ang myoma, eh, nandun malapit dun sa fallopian tube, dun sa tubo. Mas mabuti nang tanggalin. Pero minsan naman, hindi ko tinatanggal. Kung kaya naman, magtatry ako ng 3 months. Pag nagbuntis, eh di wag muna tanggalin. Pero kung hindi magbuntis, mas mabuti siyang tanggalin. Kung yung regarding doc sa sinasabi niyo na kung delikado, hindi siya delikado. Basta tama ang check-up mo sa doktor, matingnan niya lahat ng blood exams mo, ultrasound, at makita niya yung health mo. Kung maganda lahat, hindi nakakatakot magpa-opera.